Anong mangyayari kung malapit ka sa isang supermassive black hole? Isang bagay na hindi mo makita, walang amoy, walang kulay, pero kayang lumamon ng liwanag, oras at oo, pati ikaw. Ang black hole, lalo na ang supermassive black hole, ay isa sa pinaka nakakakilabot at pinaka nakamamanghan bagay sa buong universo. Pero naisip mo na ba, anong mangyayari kung ikaw mismo ang lumapit dito? Hindi to science fiction lang, kaibigan. May sagot ang science diyan, at medyo nakakatakot. Kung mahilig ka sa mga ganitong kwentong space, science, at mga kakaibang phenomena sa kalawakan, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated ka sa mga bagong kwento natin. Tara, simulan na natin ang space adventure na to. Ano ba ang supermassive black hole? Ang supermassive black hole ay milyon hanggang bilyong beses mas mabigat kaysa sa araw natin. Usually, matatagpuan ito sa gitna ng mga galaxy, kasama na ang Milky Way. Ang gravity nito sobrang lakas kahit liwanag hindi na makakatakas. Pero dahil sobrang laki nito, ang event horizon o hangganan ng walang balikan ay mas malayo. Kaya medyo may chance kang makalapit bago mangyari ang hindi mo na maiiwasan. Imagine nasa spaceship ka, lumalapit sa isang supermassive black hole. Habang dahan-dahan kang papalapit, mapapansin mong ang oras sa paligid mo ay bumabagal. Ito ang tinatawag na gravitational time dilation. Sa labas, parang bumagal ka. Yung mga tao na nasa malayo, makikita nilang parang bumabagal ang galaw mo, halos huminto ka. Sa loob mo, normal lang ang pakiramdam. Ikaw, sa loob ng spaceship, normal lang ang lahat sa una. Alam nyo ba yung the spaghettification myth? Totoo ba? Sa mga maliit na black holes, ang gravity sobrang extreme agad, kaya kung lalapit ka, mararamdaman mo ang spaghettification. O literal na hinihila ka na parang spaghetti. Pero sa supermassive black hole, dahil mas malawak ang event horizon, hindi mo agad mararamdaman yon. Pwede ka pang makapasok sa event horizon ng walang pain, walang warning. Pero once nandyan ka na, wala nang atrasan. Ang event horizon ay parang invisible border. Kapag tumawid ka diyan, wala nang makakatakas, kahit signals o light. Inside, ang lahat ay patungo na sa gitna, ang singularity, ang point na sobrang sikip, sobrang bigat, at walang nakakaalam kung ano talaga ang nangyayari doon. Possibilities? Una, maaring madurog ka sa sobrang gravity. Pangalawa, maaring mawalan ka ng existence. O kung tama ang ibang teorya, baka mapunta ka sa ibang universe. WormholeTheory.
At kung tatanungin mo sa akin kung mabubuhay pa ba ang tao sa loob nun, the short answer? Hindi natin alam. Sa physics, parang paradox ito. Sa labas ng black hole, mukhang hindi ka na gumalaw, pero sa loob, hindi mo na maikukwento kung anong nangyari kasi wala nang signal na makakalabas. Ang tanging sigurado, isa kang bahagi na ng black hole. Isang bagay na minsan nang naging ikaw, ngayon ay parte na ng isang cosmic mystery. Pero teka, may chance bang makalabas? May mga theoretical physicists na nagsasabing baka may wormhole sa loob ng black hole, parang shortcut sa ibang bahagi ng universe. Pero tandaan, puro teorya lang yan. Wala pa ni isang ebidensya na totoo nga ito. At kung meron man, baka hindi na ikaw ang lalabas, kundi ibang version mo sa ibang reality. Mind blown ka na ba? Ngayon tanong ko sa'yo, kung may pagkakataon kang lumipad papalapit sa isang supermassive black hole, gagawin mo ba? Magko-cross ka ba sa event horizon para lang makita kung anong meron sa loob? Or dadaan ka lang, magse-selfie, tapos U-turn? Comment mo nga sa baba. Curious ako sa sagot mo. So kung sakaling may spaceship ka at nakita mong may supermassive black hole sa malayo, ang advice ko? Mag-selfie na lang mula sa malayo. Dahil kahit gaano pa yan kaganda o ka-curious, isang hakbang lang palapit, forever ka nang mawawala.